Oo, oh, hindi, pero ito isipin mo, parang pag, pagkatapos ng barilin, ano, makikita mo yung reaction ng pamilya niya. Parang,
Doon lang, putok lang.
tapos dun may kakat?
Hmm. Oh, masyado namang corny yun.
Hindi, parang for a final scene, di ba mas memorable na hindi mo nakita yung nangyari?
Oo.
Hindi ko alam. Hindi natin alam, hindi natin malalaman na ever.
Eh, pinag-usapan pa rin natin eh.
I think yun din yung magic niya, no?
Eh, eh,
Pinag-usapan pa rin natin siya hanggang ngayon. Kasi nga.
Pero may mga pangit na bagay na pinag-usapan pa natin ngayon. Parang dulo ng Game of Thrones.
hindi, yung,
Hindi, hindi. Yun naman, iba
Di ba? <laughs>
okay.
naman.
Di ba? Oh.
Pinag-usapan natin yun kasi pangit talaga siya.
Ah, okay, okay.
Hindi, yung sa akin, sobrang ganda ng dulo ng Game of Thrones.
From, <laughs> tangina nito, ito, buong
<laughs>
Okay na, ba,
araw, buong araw,
Ano yun?
tatabi, ba, sidebar,
contrarian lang si Alexio eh.
Okay.
sidebar.
Hmm.
Tayo na, hindi, hindi kayo naangasan nung si, Jo- si, ano, si Jon Snow tumingin sa wall, na sabi niya,
Jon Snow Pino. Tapos go na siya.
"That was a Game of Thrones."
Tama.
Tapos umalis.
Oo.
Hindi, parang ganun yung vibe nun eh. Tumingin pa siya sa likod na parang papatay niya yung ilaw.
Tumingin pa sa likod. Hindi ko siya natanda.
Tumingin siya!
Alam mo, sobrang nagpi-peace out na ako na wala na akong pakialam kung ano nangyayari.
<laughs>